Wala mong sinasabi. Ang sinasabi ko lang, pag araw ng Kapaskuhan, huwag tatanggi sa utos. Yun ang sinabi ko sa kanya. Huwag, kahit ano, huwag tatanggi. Kaya ikaw, Alex, huwag kang tatanggi sa mga utos.
Di, tamang-tama yung dating mo. Mag-ano ka na pala.
Oh, kaya lang. Paupo mo muna ako. Huwag mo sabihin yan. Karating ko lang. Okay, talaga. <clears throat> Oh, ano yun?
Ito ka na daw.
Magluto. Naku, eh. Pasko ngayon.
Oh.
Kararating ko lang, yan sasabihin mo sa akin. Alam mo ng Pasko ngayon, di ba? Ang Pasko, dapat, nagbibigayan yan. So, pahinga ko ngayon yan kasi Christmas naman eh. Pahinga ko ngayon, kaya sabihin mo sa mami mo, sila na magluto ni ate. Yung Paskong Pasko ngayon eh. Ako pa.
Yun lang pala si Daddy. Di!
Ano na naman?
Magigib ka daw.
Di ba kasasabi ko lang ngayon, kasasabi ko lang kanina, Pasko. Ang Pasko dapat nagbibigayan. Ha? Yan ang simbolo ng Kapaskuhan ngayon. Kaya nakikita mo naman, di ba? Nagpapahinga ako. Fresh na fresh ang beauty ko. Tapos pag-iigibin niyo ako. Tapos Pasko. Ano ba naman yan? Sabi mo, sila na. Sila na mag-ano. Sila na gumawa nun. Pasko ngayon, bigayan, di ba? Kaya magbigayan. Ha? Waiting naman talaga.
Di, magsaing ka daw.
Nak ng waiting naman. Sinasabi ko naman sa iyo. Sinasabi ko naman sa iyo kanina pa, di ba? Pasko ngayon. Kailangan mag-ano, Ulitin ko pa ba naman sasabihin ko? Waiting naman talaga, oh.
Anong sabi mo?
Wala mong sinasabi. Ang sinasabi ko lang, pag araw ng Kapaskuhan, huwag tatanggi sa utos. Yun ang sinabi ko sa kanya. Huwag, kahit ano, huwag tatanggi. Kaya ikaw, Alex, huwag kang tatanggi sa mga utos. Ha? Dahil araw ng Pasko, kailangan sumunod sa utos ng magulang. Ano ba yun?
Magsaing ka nga doon.
Oo.